Sampurado. Ay, nandun. Eh, sampurado, oh. <laughs> Sampurado. Tara na, dito tayo. Dito na tayo. Dito tayo kasi mag-picture tayo. Sampurado, si Eileen Claire Olivares. Yeah, come here. Priya, come here. Dito kayo. Dito, dito. Oh, may free sila na champurado. <laughs> Free sila, free. <laughs> Mm. Ayan, oh. Dito, dito. Diyan, yan, sa tabi. Kainin mo na. Kainin nyo na. Yeah, kainin mo na. Ayan, champurado. Diyan, diyan, tabi ka, tabi. Kain mo na. <laughs> Hi!
Magandang gabi po.
Ayun ba yung Eileen? Sampurado! Sampurado! Free! <laughs> It's free sa ano, sa Simbang Gabi. Free. Free ng sampurado sa Simbang Gabi. <laughs> Naka-vlog sa YouTube to. <laughs> It's free. Dami, ang dami. Pwede kang kumuha pa ulit kung tapos ka na. Kainin mo na dyan. Hipan mo. Huwag ka umarte. Hipan mo. Dali, Bing. Ka, kuha ka, Bing. Kuha ka, Bing. Champurado. Ayoko. <laughs> Champurado. Kain na, kain na. Yan si Jinky at saka si... <laughs> Andyan si Jinky at saka si Janji, oh. <laughs> Nasa YouTube na kayo. <laughs> Dito, dito. Sige, kuha ka pa. Hingi ka pa. Doon ka, pila. Doon ka, pila. Diyan, diyan, diyan ka, pila. <laughs> Free. Uy, dito ka. Baka makasagasaan kanila. Kay kuya na lang kung ayaw mo. Ah, <laughs> kay kuya na lang. Eh, pa si Aki naghintay pa, oh.
I'm going to the bathroom.
Naghintay pa si Aki, oh. Meron pa kay Priya. Ayaw ni Priya, eh.
Punta tayo sa...
Ha? Paborit mo yan, girl. Nasa YouTube ka na. <laughs> Nasa YouTube ka na. Yung nagpakain ito, nagsabi sa akin na, thank you.
Si Eileen Claire Olivares. Grabe, naubos yung dalawang kalderong malaki. <laughs> Ubos yung dalawang kalderong malaki.
I'll beat you in chess.
Dalawang kalderong malaki.
Yes. I
Gusto nyo magpakain ng iba dyan <laughs> sa simbang gabi.
I know the best opening.
Maghanda kayo dalawang kalderong malaki. Dito sa simbahan.
You, what do you, what do you know?
My secret. I do uh, two check move.
Two check move, huh?
No, a checkmate. Yeah,
I got two move checkmate.
Yeah.
It's nice. Only one hundred.